Sa bawat ugnayan ng tao, may isang hindi nakikitang puwersa na gumagalaw. Ito ang reciprocation. Isang simpleng prinsipyo pero makapangyarihan. Kapag may ginawa kang mabuti sa isang tao, kadalasan, gumagawa rin sila ng paraan para masuklian ito. Minsan, hindi man agad-agad, pero ang utang na loob at pakiramdam na may kailangang ibalik ay natural na nabubuo. Sa psychology, ang tawag sa mga taong marunong gumamit ng ganitong mekanismo ay reciprocators. Hindi sila nagmamakaawa. Hindi rin sila namimilit. Ginagamit nila ang kabutihan, tulong, at tamang approach para kusang lumapit ang mga tao sa kanila. Sa mga relasyon, ang mga reciprocator ay hindi needy. Hindi sila O A sa effort, pero marunong silang gumalaw sa tamang timing. Nagbibigay sila pero hindi para utangin. Bagkus para buuin ang koneksyon. Dahil alam nila, ang tunay na relasyon ay hindi paligsahan ng effort, kundi palitan ng respeto at emosyon. Sa negosyo, ganito rin ang galawan ng mga matatalino. Magbibigay ka ng value muna, bago ka humingi ng pabor, deal o bayad. Dahil ang tao, kapag nakaramdam ng benepisyo mula sa iyo, nagiging bukas sila sa pakikipag-cooperate. Isa itong sikreto ng mga negotiator, marketer at influencer. Sa social interaction, ang mga reciprocator ang madalas kinagigiliwan. Bakit? Kasi hindi sila demanding, pero marunong silang makinig, tumulong, at magbigay ng presence. At dahil dito, ang mga tao ay kusa na lang gumagawa ng paraan para bumawi, kahit sa simpleng bagay. Ito ang mundo ng reciprocation. Isang diskarte na hindi lahat pinapansin, pero halos lahat gumagana sa tamang gamit, sa tamang tao at sa tamang timing. Ang mga itinuturo namin dito sa Darkness of Truth ay hindi para gamitin sa pananamantala o panlilinlang. Layunin namin na maging aware kayo sa mga sikretong galawan ng tinatawag na dark psychology, mga taktika, kilos at salitang ginagamit ng ilan upang manipulahin, kontrolin o linlangin ang ibang tao. Mas madali mong makikilala kung sino ang totoo at sino ang gumagalaw sa likod ng maskara. Hindi namin sinasabing gamitin ninyo ito para sa masama. Ang ibinibigay namin ay impormasyon. At ang paggamit nito ay nakadepende sa inyong intensyon. Tulad ng kutsilyo, pwede mo itong gamitin para magluto o pwedeng makasakit. Nasa kamay mo kung paano mo ito hahawakan. Ang dark psychology ay isang anyo ng kaalaman. Hindi kasamaan, maliban na lang kung ito ay gamitin sa maling paraan. Sa panahon ngayon, mahalagang may alam ka para hindi ka basta-basta maloko, masaktan o gamitin ng iba. Ang Darkness of Truth ay hindi nagtataguyod ng kasamaan. Nandito kami para buksan ang mata mo sa katotohanan. Kung paano mo ito dadalhin sa buhay mo bilang proteksyon o sandata ay nasa sayo. Ngayon magsimula na tayo. Ang unang uri ng dark psychological move na pag-uusapan natin ay tinatawag na the reciprocator. Isang galaw na mukhang mabait sa unang tingin, pero may malalim na diskarte sa likod nito. Number one, the reciprocator. Yung teknik ng utang na loob sa psychology. Sa unang tingin, ang mga reciprocator ay parang simpleng mababait na tao. Sila yung tipong laging handang tumulong, nagbibigay ng suporta, at madalas gumagawa ng kabutihan kahit hindi mo hiningi. Pero sa likod ng kabaitan na ito, may nakatagong inaasahan, ang sukli ng ginawa nila. Ang teknik na ito ay tinatawag na reciprocation bias, isang psikolohikal na prinsipyo kung saan ang isang tao ay nakakaramdam ng obligasyon na magbalik ng kabutihan kapag may ginawa ang iba para sa kanya. Ginagamit ito hindi lang sa personal na relasyon kundi sa negosyo, politika, at social interactions. Kapag may tumulong sa'yo, kusa mong nararamdaman na kailangan mo din siyang tulungan kahit hindi mo gustong gawin ito. Halimbawa, sa isang relasyon, may lalaki na binigyan ng regalo ang isang babae. Mahal, effort, at puno ng meaning. Ang babae, kahit hindi pa siya emotionally invested, ay nagsimulang mag-alala, paano ko ito masusuklian? Doon na papasok ang pressure. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil parang may utang na loob siya. Ang reciprocator, kung may intensyong manipulahin, ay maghihintay ng sukli, minsan sa anyo ng oras, atensyon, o relasyon. Sa negosyo naman, ito ay madalas gamitin bilang marketing strategy. Bibigyan ka ng libreng sample, libreng trial, libreng ebook, tapos may kasunod na bayad. Bakit? Dahil pag nakatanggap ka ng freebie, mas malaki ang posibilidad na bumili ka o mag-subscribe. Hindi dahil kailangan mo talaga, kundi dahil ayaw mong makaramdam ng guilt. Ang delikado dito ay kapag ginamit ito sa maling paraan. Ang mga manipulador ay gagamit ng kabaitan bilang utos. Ibig sabihin, kapag hindi mo na ibalik ang pabor, ikaw ang magiging masama. Masisisi ka, malalagay ka sa guilt trip, kahit hindi mo naman hiningi ang tulong sa simula pa lang. Pero tandaan, ang tunay na kabutihan ay walang hinihintay na kapalit. Ang utang na loob ay hindi dapat pinipilit. Hindi lahat ng nagbibigay ay totoo, at hindi lahat ng tinutulungan ay may obligasyong magbalik. Kaya sa tuwing may nagbibigay sa'yo ng sobrang effort, tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay bukal sa loob? O may hinihintay siyang kapalit? Kung malinaw ang intensyon, walang problema. Pero kung may pressure at guilt, baka ikaw na ang minamanipula. Number two, the guilt tripper. Ginagamit ang konsensya para kontrolin ka. May mga tao na hindi direktang nag-uutos, pero pinaparamdam nila na ikaw ang mali kung hindi mo sila susundin. Sila ang tinatawag na guilt tripper, mga taong gumagamit ng konsensya bilang sandata. Hindi sila nagsisigaw, pero mararamdaman mong para kang masama kapag hindi mo ginawa ang gusto nila. Ang isang guilt tripper ay kadalasang marunong magsalita sa paraan na magmumukha silang kawawa. Hindi sila hihingi ng tulong ng direkta, pero magsasalita sila ng ganito. Okay lang naman. Sanay naman akong hindi pinaprioritize. O kaya, alam ko namang busy ka, kahit na sinakripisyo ko lahat para sa'yo. Sa simpleng linya, para kang sinampal ng konsensya. Sa mga relasyon, madalas itong nangyayari. Halimbawa, isang babae ang magpaparinig sa boyfriend niya. Naalala mo pa ba yung anniversary natin? Siguro kung may iba kang kasama, hindi mo naman makakalimutan. Hindi niya sinabing may ginawa kang mali, pero ramdam mong ikaw ang may kasalanan, kahit hindi mo naman sinasadya. Guilt tripping ay napaka-epektibo dahil ito ay gumagana sa emosyon. Kapag ginamit sa tamang paraan, ito ay pwede ring magturo ng empathy.
Pero kung ginagamit ito para manipulahin at makuha ang gusto, nagiging toxic ito. Lalo na kung paulit-ulit ka na lang pinaparamdam na may utang ka, kahit wala ka namang ginawa. Sa negosyo, meron din ganitong teknik. Halimbawa, pagkatapos mong tumanggi sa offer, sasabihin ng agent, "Sayang lang, kasi nakita ko sa'yo yung potential. Pero kung di mo feel, ayos lang din." Akala mo okay lang. Pero sa tono at choice of words, ramdam mong parang pinapalabas ka na nagkamali sa desisyon. Ang guilt tripping ay hindi laging halata. Minsan, disguised pa ito bilang pagmamalasakit. Pero ang tunay na malasakit ay hindi nagbibigay ng bigat sa loob. Hindi mo kailangang makonsensya para lang sumunod. Kung nararamdaman mong paulit-ulit kang pinaparamdam na mali ka, kahit wala ka namang ginawang masama, tanungin mo ang sarili mo. Ako ba talaga ang may pagkukulang? O ginagamitan lang ako ng guilt? Ang malakas na loob ay hindi yung hindi marunong mahiya, kundi yung marunong magtakda ng limitasyon sa mga bagay na hindi niya kasalanan. Number three, the silent manipulator. Kapag katahimikan ang ginagamit para kontrolin ka, hindi lahat ng manipulative na tao ay palaging nagsasalita. Meron ding tahimik lang, pero sobrang lakas ng epekto. Sila ang tinatawag na silent manipulators. Hindi sila nangongontrol gamit ang sigaw, kundi gamit ang pananahimik, pag-iwas, at pagpapafeel sa'yo na may mali ka, kahit hindi naman malinaw kung ano. Halimbawa, may may nasabi kang di sinasadya at bigla na lang siyang nanahimik buong araw. Hindi ka sinagot sa chat, hindi tumatawag, parang nawala. Ang ending, ikaw ang mag adjust, ikaw ang lalapit, kahit hindi mo alam kung ano ang nagawa mong mali. Ito ang tinatawag na silent treatment, isa sa mga pinaka-toxic na paraan ng emotional manipulation. Ginagawa ito para mapasunod ka, hindi sa pamamagitan ng argument o paliwanag, kundi sa takot mong mawala sila sa'yo. Tahimik sila, pero ang pressure nararamdaman mo araw-araw. Sa mga relasyon, ang mga silent manipulators ay kadalasang gumagawa ng emosyonal na distansya. Kapag may issue, hindi nila ito kinokompronta. Sa halip, lalayo sila, i-ignore ka at hahayaan kang malito para ikaw ang lalapit. Para sa kanila, ito ay laro ng kapangyarihan. Kung sino ang unang magpapakumbaba, siya ang natalo. Sa negosyo o trabaho, ganito rin. Halimbawa, may kasamahan kang hindi nagrereklamo, pero kapag hindi mo siya sinunod, biglang hindi na siya nakikipag-cooperate. Wala siyang sinasabi, pero halatang may tension. Ikaw ngayon ang magsosorry, kahit hindi mo alam kung saan ka nagkulang. Ang tahimik na manipulasyon ay mapanganib dahil hindi ito agad napapansin. Minsan, aabutin ng buwan bago mo ma-realize na ikaw na pala ang palaging nag adjust. Paulit-ulit ka nang nagsusorry sa mga bagay na hindi mo kasalanan at palagi kang nauunang mag-reach out dahil ayaw mong lumala ang sitwasyon. Hindi lahat ng pananahimik ay respeto. Minsan, ginagamit ito bilang sandata para kontrolin ang emosyon mo. Kaya mahalaga na matuto kang kilalanin ang pagkakaiba ng katahimikang may respeto sa katahimikang may intensyong saktan ka nang hindi gumagamit ng salita. Hindi lahat ng hindi nagsasalita ay mabait. Minsan, sila pa ang pinakamapanganib. Dahil hindi mo alam kung kailan ka susunod at kung kailan ka na palang ginagalaw sa emosyon mo.
Number four. Emotional debt trap. Kapag pinaramdam sa'yong may utang na loob ka kahit wala ka naman talaga. Ang emotional debt trap ay isang uri ng psychological manipulation kung saan pinaparamdam sa'yo na may utang na loob ka sa isang tao kaya dapat mong sundin o ibalik ang pabor kahit nalabag ito sa loob mo. Ito ang strategy na ginagamit ng mga taong gustong kontrolin ang kilos mo gamit ang emosyon mo mismo. Isang linya lang tulad ng, lahat ng ginawa ko sa'yo ganito lang pala ang isusukli mo ay sapat na para magtanim ng guilt sa puso mo. Kahit wala ka namang ginawang masama, mapapaisip ka kung ikaw ba talaga ang mali. Ang epekto nito ay parang invisible na tali na akala mo may responsibilidad ka sa taong iyon. Pero sa totoo lang, ginagamit lang nila ito para mapasunod ka. Ito ay madalas na ginagamit sa romantic relationships. Kapag gusto mong magdesisyon para sa sarili mo, ipaparamdam nila sa'yo na ikaw ay masama o makasarili. Gusto mong magpahinga, sisingilin ka sa bawat effort na ginawa nila. Gusto mong magbago ng direksyon, sasabihin nila iniwan mo ako pagkatapos ng lahat ng ginawa ko. Sa mga pamilya o kaibigan ito rin ay ginagamit. May mga magulang kamag-anak o kaibigan na gagamit ng past sacrifices para hindi ka makatanggi. Pinalaki kita tapos ganyan ka na lang, o kaya ako yung laging nandyan sa'yo nun tapos ngayon wala ka na. Emotional debt na hindi mo naman hiningi pero ipapasan sa'yo. Ang emotional debt trap ay mapanganib dahil ginagamit nito ang pagiging mabait mo laban sa'yo. Kung hindi ka aware, maaring paulit-ulit kang magpapaubaya, hindi dahil gusto mo kundi dahil ayaw mong masabing wala kang utang na loob. Ngunit sa totoo lang, ang tunay na pagmamahal ay hindi nagsusumbat. Matutong makinig sa konsensya pero huwag hayaang ito ay masamain ng iba. Kung nararamdaman mong hindi na ito respeto kundi kontrol, baka nasa gitna ka na ng emotional debt trap. At tandaan, ang utang na loob ay galing sa puso, hindi dapat ginagamit bilang tanikala. Number five, the guilt-triggered favor. Kapag pinagkakaitan ka ng kapayapaan para lang pumayag ka, isa ito sa pinakamahuhusay na technique ng isang manipulator, ang pag-trigger ng guilt para makuha ang gusto nila. Hindi sila direktang uutusan o magpaparinig ng galit. Sa halip, tatahimik sila, magpapakita ng lungkot, o magsasalita ng may kabigat-bigat na damdamin para makonsensya ka. Hindi ka nila pipilitin, pero para kang hindi matahimik hanggat hindi ka sumusunod. Karaniwang halimbawa nito sa isang relasyon ay kapag nagpaalam ka, na lalabas ka kasama ang kaibigan mo. Ang magiging sagot ng partner mo ay hindi direktang wag, pero magsasabi ng okay lang, sanay na rin naman akong ako lang mag-isa, o kaya'y bigla na lang tatahimik buong gabi. Ganun katindi ang guilt-triggered favor. Hindi mo maririnig ang pakiusap, pero mararamdaman mo ang bigat. Ang totoo, wala ka namang ginawang masama. May sarili kang buhay, may karapatan kang magdesisyon para sa sarili mo. Pero dahil sa teknik na ito mapapaisip ka, baka nga ako ang mali. Baka ako ang makasarili. At para mawala ang guilt na nararamdaman mo, magpapasakop ka sa gusto nila. Madalas ito sa mga sitwasyon na ang manipulator ay ayaw magmukhang kontrolado ka niya. Kaya kunwari, desisyon mo ang lahat, pero sa totoo lang, Ikaw ay pinapagalaw gamit ang guilt na hindi mo naman dapat maramdaman. Isa itong tahimik pero malupit na uri ng emotional blackmail. Sa business at kaibigan, kasi pwedeng mangyari. Yung kaibigan mong laging tumutulong, tapos biglang magtatampo kapag hindi mo siya nasamahan kahit isang beses. O boss mong biglang magdadabog kapag nagpaalam ka ng leave kahit may karapatan ka. Hindi sila magsasalita ng masama pero ipaparamdam nilang mali ka. Ang mga ganitong taktika ay parang invisible na lubid na pumipigil sa'yo. Hindi ka itinatali sa lakas, kundi sa konsensya. At dahil mabait ka, mahirap itong matukoy. Kaya mahalagang matutong kilalanin kung kailan totoo ang guilt at kailan ito ay iniimpluwensya lang sa'yo para mapao ka. Tandaan, ang kabutihan ay hindi dapat ginagamit bilang alas laban sa'yo. Kung ang isang favor ay binase sa pressure o guilt, hindi na ito favor, kundi pangingikil sa emosyon. Number six. The Invisible Scorekeeper. Kapag bawat gawa ay may katumbas na utang na loob. Ito ang uri ng manipulator na akala mo ay laging nagbibigay ng kusa. Pero sa totoo lang, bawat ginawa nila ay may nakaabang na kapalit. Hindi sila humihingi ng pabor agad, pero darating ang panahon, babalikan ka nila. At kapag tumanggi ka, ipapaalala nila ang lahat ng nagawa nila para sa'yo. Sa simula, para silang taong walang hinihintay na kapalit. Laging andyan kapag kailangan mo, handang tumulong, magbigay, o magsakripisyo. Pero sa likod ng kanilang kabaitan, tahimik silang nagtatala. Lahat ng effort, lahat ng tulong, nakasulat sa invisible ledger nila, ilalabas nila ito. Naalala mo nung tinulungan kita kahit puyat ako? Baka nakakalimutan mo na ako unang lumapit sa'yo nung wala kang makasama. Mga linyang ito ang magsisilbing paalala na ang utang na loob para sa kanila ay walang expiration. Isa itong uri ng tahimik na pressure. Hindi ka pinipilit, pero may bigat sa puso mo na para bang may pagkukulang ka kapag tumanggi ka. Ang masaklap dito, minsan hindi mo naman talaga hiningi ang tulong nila. Ginawa nila ito ng kusa. Pero ngayon, ginagamit nila ito bilang leverage para kontrolin ang mga desisyon mo. At kung hindi mo maibalik ang gusto nila, lalabas kang ingrato o walang utang na loob. Sa relasyon, karaniwan ito sa mga partner na laging nagsasabi ng lahat ng ginawa ko para sa'yo. Sa kaibigan, ito yung tipong kapag hindi mo sinamahan sa isang bagay, bigla kang sisingilin sa isang pabor na ginawa nila sampung buwan na ang nakaraan. Kung tutulong ka, gawin mo dahil gusto mong tumulong, hindi dahil inaasahan mong susuklian ito sa tamang panahon. Dahil kung ang bawat galaw mo ay may kasamang scorecard, hindi ka tunay na nagbibigay, nangungutang ka ng kabaitan. Kaya bantayan mo ang mga taong nagbibigay, pero tahimik na nagtatala. Hindi lahat ng mabait ay tapat, may iba, nag-aabang lang ng tamang oras para maningil. Number seven, the subtle devaluer. Kapag tahimik kang binabawasan hanggang wala ka ng tiwala sa sarili mo, hindi siya sumisigaw, hindi siya garapalan kung mambagsak. Pero unti-unti, binabawasan ka niya sa maliit na mga komento, sa birong may sundot, sa pagkukumpara na kunwari ay inosente lang. Hindi mo agad mapapansin pero habang tumatagal, Pakiramdam mo ay lumiliit ka sa harap niya. Ito ang manipulator na marunong magtago ng intensyon. Sasabihin niya na joke lang, na ikaw lang ang masyadong sensitive. Pero sa totoo lang, sinasadya niyang sirain ang confidence mo para hindi mo na siya questionin. Para sa kanya, habang hindi mo alam ang halaga mo, mas hawak ka niya. Halimbawa, maganda ka sana kung papayat ka lang ng konti. Okay naman yung project mo, pero yung kay Andrea parang mas maayos. Bakit ang tahimik mo ngayon? May problema ka na naman. Mga salitang kala mo'y walang malisya, pero sinisira ang tingin mo sa sarili. Sa tagal ng pagsasama ninyo, mararamdaman mong parang hindi ka na sapat. Hindi mo na maipaglalaban ang gusto mo. Baka akala mo, ikaw ang may problema. Pero ang totoo, ikaw ay biktima ng subtle devaluing, isang mapanlinlang na paraan ng pagpapababa sa self-worth mo para manatili kang nakadepende sa kanya. Sa relasyon, ito yung partner na laging may puna sa suot mo, sa kilos mo, sa mga kaibigan mo. Hindi naman niya direktang sinasabing mali ka, pero laging may but sa bawat papuri. Sa trabaho, ito yung boss o kasamahan mong laging binabalewala ang effort mo, pero pinupuri ang iba. Sa pamilya, ito yung laging kinukumpara ka sa kapatid mo. Ang epekto, unti-unti mong pinapaniwalaan na baka nga hindi ka sapat. At sa tuwing may desisyon kang gagawin, lagi kang nagdadalawang isip. Nawawala ang tiwala mo sa sarili habang siya ay lalong lumalakas ang kapit sa iyo. Kung pag-devalue ay isang anyo ng kontrol, kapag nawala ang tingin mo sa sarili mong halaga, mas madali kang manipulahin. Hindi mo na kayang umalis kasi pakiramdam mo, wala ka ng ibang mapupuntahan. Pero tandaan mo, walang biro ang masakit kapag paulit-ulit. Ano walang halaga ang pagmamahal kung kailangang ibaba muna ang sarili mo para lang manatili. Number eight, the foot in the door tactic. Magsisimula sa maliit pero may malaking kapalit. Isa ito sa mga lumang diskarte sa psikolohiya na ginagamit sa sales, politics, at lalo na sa relasyon, ang foot in the door technique. Akala mo simpleng pabor lang, pero yun pala, unti-unti ka nang hinihila sa isang mas malalim na commitment na hindi mo namamalayan. Ganito gumagana. Hihingan ka muna ng isang maliit na bagay na sobrang dali mong pagbigyan. Tulad ng, pwede ba kitang i-text minsan? Paki-follow lang tong page ko saglit, pwede bang makisabay muna ako pauwi? Simple, di ba? Pero pag napapayag ka na sa maliit, doon na sila magsisimula. Aakalain mo, maliit lang ulit, pero bawat pabor ay tumitindi, lumalalim, at habang tumatagal, parang obligado ka nang sumunod. Halimbawa, mula sa isang simpleng tanong kung pwede ka matawagan, magiging gusto ka na niyang laging kausap gabi-gabi. Mula sa pakisama lang sa isang lakad, magiging ikaw na lang ang gusto niyang laging kasama. Hanggang sa hindi mo na napapansin, inuuna mo na siya sa lahat ng bagay, kahit hindi mo naman ito pinlano. Sa ganitong taktika, ginagamit nila ang consistency bias sa psychology. Ibig sabihin, gusto ng tao na maging consistent sa mga sinimulan nila. Kapag nag-yes ka na sa maliit, mas malaki ang chance na mag-yes ka sa susunod kahit hindi mo na gusto. Kasi ang isip mo, eh pumayag na ako dati eh.
Para ka ng tali sa mga bagay na hindi mo naman ginusto nung una. Hindi ka pinilit sa simula, pero inalalayan kang umuo hanggang sa hindi ka na makatanggi. Ang masakit, hindi mo marirealize agad kasi tila kusa mo naman itong pinasok. Pero ang totoo, planado ang lahat. Unti-unti ka nilang tinaniman ng utang na loob, ng obligasyon, at ng guilt. Maging mapanuri. Kapag ang isang taong laging may kasunod ang bawat kabaitan, bawat pabor, at bawat oo mo, tanungin mo ang sarili mo. Ginagawa mo ba dahil gusto mo talaga o dahil natutulak ka na lang dahil sa mga nauna mong oo? Number nine, the scarcity illusion. Mas nababaliw ang tao sa bagay na mahirap makamit. Isa sa pinaka-epektibong dark psychology tactics na ginagamit hindi lang sa sales, kundi pati sa relasyon, ay ang scarcity illusion. Ang ideya ay simple. Kapag ang isang bagay ay bihira, limitado, o parang mawawala na, mas nagiging valuable ito sa mata ng tao. Sa mundo ng pag-ibig, ito ay madalas gamitin sa pamamagitan ng controlled distance. Hindi siya laging available. Hindi siya agad nagre-reply. Hindi mo alam kung interesado ba siya talaga o hindi. At dahil dito, mas lalo mong gustong malaman, gustong habulin, gustong makuha. Halimbawa, may kakilala kang babae o lalaki na minsan sobrang lambing, tapos biglang cold. Minsan laging active, biglang mawawala. Hindi siya predictable. At sa pagiging unpredictable niya, napupuno ka ng tanong. May iba na ba siya? Ako lang ba ang ganyang ka-special? May gusto ba siya sa akin? In toto ay ay planado. Ginagamit niya ang instinct ng tao na magbigay ng mataas na halaga sa isang bagay na bihira. Gaya ng gold, luxury items, o V I P access, mas konti, mas pinapahalagahan. At sa emotional connection, ganito rin ang laro. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nahuhulog sa mga taong hindi consistent. Kasi bawat atensyon na ibinibigay sa'yo, pakiramdam mo ay espesyal. Bawat pagkakataon na kinausap ka niya, parang may kakaiba. At kahit hindi mo pa siya tunay na kilala, parang biglang hindi mo na siya mabitawan. Ang scarcity illusion ay delikado kapag ginagamit para sa kontrol. Dahil ang isang taong laging hinahanap pero hindi mo makuha ng buo, ay parang droga. Laging may withdrawal, laging may craving, pero hindi mo alam kung kailan ka ulit bibigyan. Ito ang dahilan kung bakit ang iba, bigla na lang umiiyak, nag-aaway, o naloloko, hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa ilusyon ng pagkawala. Pinaglalaruan ang takot mong maiwan, mawalan, o hindi maging sapat. Kaya tanungin mo ang sarili mo, gusto mo ba siya dahil may koneksyon talaga kayo, o dahil natatakot ka lang na mawala siya bago mo pa siya makuha? Number ten. Psychological looping. Gamitin ang paulit-ulit na pattern para ma-lock ang isang tao sa isip mo. Ang psychological looping ay isang dark psychology technique kung saan inuulit-ulit ang isang emosyon, sitwasyon, o signal para mabaon sa isip ng isang tao ang isang partikular na damdamin o imahe. Isa ito sa mga ginagamit sa pagbuo ng emotional na attachment, guilt, o kahit obsession, kahit hindi mo namamalayan. Isipin mo ito, may isang taong paulit-ulit na nag-a-appear sa tamang timing. Kapag malungkot ka, kapag kailangan mo ng tulong, o kahit kapag bored ka lang. Hindi man siya lagi, pero palagi siyang nandyan sa mga critical moments. Sa isip mo, siya ang laging nariyan. Ito ang looping, inuulit-ulit sa tamang oras at emosyon. Kaya unti-unting nagiging default connection siya sa utak mo. Kapag masaya ka, gusto mong i-share sa kanya. Kapag malungkot ka, gusto mong siya ang unang kausapin. Kasi paulit-ulit mong na-experience na nandyan siya at nakakabit sa kanya ang specific na emosyon. Pero hindi ito laging inosente. Sa maling kamay, ang teknik na ito ay ginagamit para maging dependent ka. Bibigyan ka niya ng tamis, lambing at atensyon, tapos mawawala, pero babalik. Tapos mawawala ulit, gaya ng isang kanta na paulit-ulit mong pinapakinggan, kahit nakakaiyak na. Ang masama, nagkakaroon ka ng mental habit. Bawat emosyon mo, siya ang naalala mo. Kahit hindi na siya healthy para sa'yo, kahit alam mong nilalaro ka lang. Pero dahil sa pattern na nabuo, parang hindi mo siya maiwasan. Sa relationships, ito ang nagiging cycle ng mga toxic but irresistible partners. Uulit nang uulit ang pattern. Away, bait, lambing, coldness. Balik na naman, at hindi mo na namamalayan, parang loop na ang buhay mo, at hindi mo na alam kung saan ka lalabas. Ang psychological looping ay isa sa pinakamapanganib na dark psychology tactics kasi hindi lang ito tumatama sa puso, pero sa mismong sistema ng utak mo. Nakaprogram na siya sa emosyon mo, para itong virus na mahirap i-uninstall. Kaya kung nararamdaman mong parang paulit-ulit ka na lang sa emosyonal na roller coaster, baka hindi mo problema ang damdamin. Baka may gumagamit ng loop sa likod ng emosyon mo. Hindi lahat ng emosyon ay nanggagaling sa puso. Minsan ito ay resulta ng paulit-ulit na karanasan, mga senyales, at presensya ng isang tao na dumaan at bumalik sa tamang pagkakataon. At sa bawat balik nila, naiikot ka sa parehong damdamin na parang sinadya, pero hindi mo agad namamalayan. Ito ang kapangyarihan ng psychological looping. Parang kanta na may hook na hindi mo malimutan. Parang amoy ng isang lugar na bumabalik sa alaala mo. At ang mas malupit dito, ginagamit ito ng ilang tao para hindi ka makawala sa koneksyon niyo, kahit pa nasasaktan ka na. Hindi natin sinasabi na masama ang koneksyon, pero kung ginagamit ito para kontrolin ka, iparamdam na kailangan mo sila para buo ka, kahit hindi naman totoo, doon na ito nagiging delikado. Ang emosyon ay dapat malaya, hindi programmed. Ang madalas mong iniisip, nararamdaman, at binabalikan ay nagiging default ng utak mo. At kung ang isang tao ang laging nagbibigay sa'yo ng mixed signals, pain tapos sweetness, at paulit-ulit itong umiikot, mahirap nang matukoy kung totoo pa ba o trap na lang. Sa Darkness of Truth, hindi namin itinuturo ito para gamitin sa panlilinlang. Ipinapakita namin ito para maintindihan mo kung paano ito gumagana, para kapag ginamit ito laban sa'yo, handa ka. At kung sakaling gagamitin mo ito, alam mong may bigat at responsibilidad ang bawat hakbang.
Ang psychological looping ay parang apoy. Pwedeng magpainit sa gabi, pero pwede ring sunugin ang buong bahay mo kapag hindi mo alam paano ito kontrolin. Kaya kung may tao kang laging iniisip, tanungin mo ang sarili mo, sila ba talaga ang gusto mo o nakasanayan mo lang? Ang goal natin dito ay awareness, hindi manipulation. Para kung gugustuhin mong gumamit ng influence, gawin mo ito na may respeto, may intensyong makatulong, at hindi para sirain ang damdamin ng iba. Kasi sa dulo, ang tunay na makapangyarihan ay ang marunong gumamit ng kaalaman, hindi ang umaabuso rito. At ito ang Darkness of Truth, hindi para pasamain ka, kundi para buksan ang mata mo sa mga sikretong hindi tinuturo ng karamihan.